O Nay, bakit meron tayong iba-ibang wika ngayon sa buong mundo?
Dahil sa pride.
Yeah! Ang pride or kayabangan or labis na ambisyon at kapalaluan ang naging dahilan kung bakit meron tayong kanya-kanyang wika sa buong mundo. Nagsimula ang lahat-lahat sa Genesis chapter eleven verses one to nine sa Biblia na kung saan ang mga tao ay nagbalak o nagplano na magpatayo ng city at lalagyan nila ng tore or tower na tinawag nilang Tower of Babel or Tower of Babel. Ngunit ang pinakaplano nila ay magpatayo ng napakataas na tore or tower na abot hanggang langit. At sabi pa sa verse four ay para maging tanyag sila at hindi sila magkawatak-watak sa mundong ibabaw. At nang nalaman ng Diyos ang kanilang masamang plano at masamang balak, ang kanilang kayabangan at kapaluluan sa kanilang puso, ay bumaba ang Diyos, no, para lituhin ang mga ito at binigyan sila ng iba't ibang wika o lingwahe para hindi na sila magkaintindihan. Hence, nagkawatak-watak ang mga tao. Mula rito sa Davao del Norte, yan ang konting kaalamang dapat na alam mo.